Herba buena. Ito yung herba buena, panghalo sa lomo, sa mga karneng baboy na linuluto. Malago na, oh. Dumami na siya, oh. Ito'y ano lang eh. Nakalagay lang sa bote nila ng kapatid ko. Tinanim ko dito sa kaserola. Ayun. Lumago na siya. Oh, di ba? Ang dami na, oh. Ayun. Herba buena kung tawagin sa amin ito. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ibang lugar ito. Herba buena, mabango, mabango siya. Ayan, masarap ito ilagay sa mga linagang baboy o lomo kung tawagin sa amin. Ayan. Ayan. Papadamihin natin yan. Yun. Herba buena. Panghalo ng linutong karneng baboy. Ayan. Herba buena kung tawagin sa amin. Ito'y masarap na panghalo sa lutong karne, lalo na sa baka o anumang karne, pwede naman ihalo ito. Ayan, o, dumami na, oh.